At I C C Office Prosecutors inilabas ang mga kasong isinampa laban kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Para sa detalye ng balita, D J Joey Boy, pasok.
G B Balita Express. Balita Express.
D J Frankie, inilabas na ng International Criminal Court o I C C Office of the Prosecutor ang mga detalye ng kaso laban kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ang nasabing dokumento ay inihain ng Office of the Prosecutor na naglalaman ng mga krimen na gagamitin ng pre-trial chamber. Ang, uh, document containing of the charges o D C C ay basihan para sa confirmation of charges hearing. Base sa dokumento na pinapanagot ng prosecutors ang dating Pangulo sa mga sumusunod na kaso. Una, murder bilang crime against humanity sa Davao City noong ito ay alkalde sa pagitan ng twenty thirteen hanggang twenty sixteen. Pangalawa, murder bilang crime against humanity laban sa high-value target sa mga iba't ibang lugar sa Pilipinas noong ito ay Pangulo mula twenty sixteen hanggang twenty seventeen. At pangatlo, murder at attempted murder bilang crimes against humanity sa barangay clearance operations sa iba't ibang lugar sa bansa noong ito ay Pangulo mula twenty sixteen hanggang twenty eighteen. Inilahad pa ng prosecutors ang apatnapu't siyam na insidente na nagsusuporta sa kaso kung saan mayroong kabuuang, ah, pitungput walong biktima, labing siyam na biktima sa count one, labing apat na biktima naman sa count two at apatnapu't limang biktima naman sa count three. Makikita rin sa dokumento na si, ah, dating Pangulong Duterte ang nasa likod ng nasabing mga kaso dahil sa paglalaan ng pondo, paglalagay ng mga tao para maisakatuparan nito ang war on drugs niya. Kasabay din ito ay inilabas ng prosecution ang pre-confirmation brief na nagbibigay ng mga detalyadong paliwanag ng prosecutions sa mga ebidensya at argumento na nagsusuporta sa mga kaso laban kay Duterte. Magugunitang inilaan sana ngayong Setyembre twenty-three ang confirmation of charges hearing ng dating Pangulo, subalit ipinagpaliban ito ng depensa dahil sa nagkakaroon ng issue sa kanyang kalusugan ang dating Pangulo kung saan hindi niya maalala ang mga pangyayari at di umano'y nagiging ulyanin na ito. Para sa G B Balita Express, ito si D J Joey Boy sa G B ninety-nine point nine, your good vibe.